Kapag paulit-ulit na nakukunan ng isang babae, maririnig nyo minsan sa amin na kailangan kayo ay magpa-work up for APAS. So ano ba ang ibig sabihin ng APAS? Ang APAS or Antiphospholipid Antibody Syndrome ay isang autoimmune disease, no? Meaning that it occurs when the body's immune system mistakenly attacks the body's healthy organs or tissues, no? So, parang yung sarili nating antibodies lumalaban dun sa katawan natin. So, yung mga patients na may APAS, I'm especially referring to the pregnant women, magde-develop sila ng blood clots, maaari itong maka-cause ng hypertensive disease in pregnancy, so yung preeclampsia. Then, maaari din itong mag-cause ng pagbabara sa mga ugat so that maaaring magkaroon ng fetal growth restriction, and ang worst scenario ay maaaring ikamatay ng baby yung mga blood clots.